Nasa manukan na naman tayo at lalagyan ko sila ngayon ng mga patuka bago tayo matulog. Yan, ito yung mga palahi ko, medyo malalaki na sila ngayon. Nakikilala na natin kung alin yung lalaki at saka babae. Ito, puro lalaki lahat ito. Ay, malalaki yan. At ito naman yung mga babae. Yan, nagsama-sama na rin natin. Yan guys, ito naman yung anak ng Lemon eighty-four natin. Tatatlo lang yung napisa.
Wala nga si ate na. Sa susunod,
Asan na yung pakain nito, Missy?
ewan.
Ito, lagyan mo nga.
Nang.
Tayo mo. Tayo mo kay, ano, yung may pagkain pa.
Ma, may pagkain pa daw? Wala na. Ha? Si Mama.
Tayo mo doon.
Nasaan ma? Nang gilid ng you oh oh ha
Lagyan mo tubig to. Lagyan mo tubig.
Ayun guys, magpapakain kami ng sisiw. Gabi na po kasi. <laughs> Pinap pinapalaki po namin yung mga sisiw na to.
Baka tubig doon.
Ito po yung nanalo sa baba. Ito naman po yung maliliit. Ito na po yung papalaki na papalaki. Ayan po, pinag, hindi pinag, hiwalay namin para Para hindi sila magkasalan sipon ng an bu. Ayan. Ito naman, pinapainom namin ng ganito guys. Pinapainom namin yan. Ayan. Ito po yung nanalo, kukuhain na po ng tatay ko. Ito po. Ayan po yung nanalo. Ito po yung gustong gusto lang.
Yun guys, apat na araw na sila ngayon. Simula nilaban natin nung linggo. Ayan yung tama niya sa paa. Hindi pa natin sila pinapakain ngayon. Ilang araw na walang kain to para maiwasan natin yung magkaroon ng infection. Ito guys, kulay gold. Ito yung kasabay niyang nanalo guys nung linggo, yung talisay ko. Medyo mga payat na sila ngayon kasi apat na araw ko na sila hindi pinapakain. Yun guys, yung mga sugat nila sa pakpak.
Hindi naman.
Hi guys! Welcome to my vlog. Follow and share muna tayo guys. Nangungunti yung mga manok namin dahil sa dahil sa sakit ng mga manok. Unting-unting nawawala yung mga manok namin dito. Marami pang nanalo dito sa aming lugar.
Yun guys, hanggang dito lang muna at yung iba sa sunod na natin ipakita sa video. See guys.